Ay, taglakas-lakas ng ulan. Bakit ngayon ko pa dumikit? Malakas na yung ulan. Basa na naman kami nito. Maliligo na naman kami sa ulan. Paulan muna.
Patay tayo dyan!
Patay tayo dyan! Lakas ng ulan! Bagyo na 'to! <laughs> Bagyo na 'to, bagyo! Lakas na ng ulan! Maliligo na lang! Grabe lakas ng ulan. Maliligo na lang yung lineman natin. Basa na tayo nito.
Anong oras mo?
Ato oras nga dai mo?
Ano daw? Alas 2:32.
Sige. 2:32.
Ay.
Hey, maliligo na lang siya. <laughs> Oh, mga macho, mga macho. Yung mga lineman natin macho. Lakas ng ulan. Di pa titigil sa pagdikit. Duwang Trio 69. Kahit malakas pa yung ulan. Ah, malakas yung ulan. Dito ako ngayon nakasilong. Basa pa rin ako. Yung e-bike namin. Basa din yung driver, si Guard. Grabe, lakas ng ulan. Woo! Basang-basa na kami. Grabe, ang lakas na ng ulan. Tuloy-tuloy pa rin. Mahirap ito makidikit ngayon dahil malakas yung hangin. Parang hindi gumagalaw yung barko. Oh.
Hindi pa inaariya yung ano, spring line. Na si 1369. Buti na lang nawala yung ulan. Hindi na kami masyadong nabasa. Thank you guys for watching.